Alright, magandang araw sa inyong lahat. Uh, welcome ulit sa aking uh, channel, lalo na doon sa ating mga subscribers and followers natin, mga masugid na taga-subaybay. And of course, uh, magandang araw din sa mga first time tayong mapanood doon sa mga naligaw lang itong ating video sa kanilang uh, newsfeed. Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa <clears throat> comment ng isang subscriber natin na uh, ten years na lang sila sa trabaho, and then pinahinto sila, nagkaso sila, and then may offer, nagbayad, konti lang, hindi sila pumayag. Tapos biglang may lumabas daw na decision na close and terminated na yung kaso. So ano ba yun? Alright. Before natin i-discuss yan, kasi that pertains to so many things na nangyari sa kaso na yan. And uh, baka sakali lang mayroong kulang dito sa kwento ng ating uh, subscriber. Pero ipapaliwanag natin ano ba yung kaso na closed and terminated. At ano naman yung kaso na panalo ka, ano naman ang kaso na talo ka. Ano pinagkaiba nun sa closed and terminated. <clears throat> Okay. Uh, before yan, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, ang ating mga subscribers and followers. Dito. Okay. Ang ating mga labor cases kasi, <clears throat> di ba, as an overview, sinasabi natin na nagsisimula lahat yan sa single entry approach, yung Sena, na ang goal dyan is mag, uh, mag, magkaayos kayo, no? So yung ating mga uh, S I A D O, mga officers dyan, uh, they endeavor to exert effort na magkaroon ng settlement yung parties. So, conciliation mediation conference, um, parang barangay level yan uh, sa mga uh, ordinary cases natin sa regular procedure. So, barangayan yan. So, wala decision dyan. Uh, kapag hindi lang kayo nagkasundo, i-refer lang yung kaso nyo. So, maglalabas ng referral, and then kukunin yung referral, dadalhin ng uh, complainant yan sa N L R C, sa Labor arbiter to file a formal complaint. So, mag-fill out ng form, i-encode, i-print, tapos magkakaroon ng raffle, certificate of raffle, dadalhin kay Labor arbiter, and then magsiset ng hearing. So, two mandatory conciliation mediation conference kay Labor arbiter, uh, it's a compulsory arbitration. Uh, dyan, may decision na sa Labor arbiter. Mag Decide talaga yan. Kung after two mandatory conferences hindi nagkasundo, then uh, magde-decision si L A. Sa decision ni L A, diyan malalaman kung sino ang talo, sino ang panalo. For instance, kung ang kaso ay illegal dismissal, pag sinabi ni L A na merong illegal dismissal, panalo si employee. Pag sinabi ni L A na walang illegal dismissal, complaint is dismissed, then panalo si respondents. So, appeal. No? Ang, ta ang party na natalo, pwede mag-appeal sa N L R C Commission within ten calendar days from the time na natanggap ang decision ng L A. And then, pag-appeal sa commission, si commissioner naman natin ay magre-render ng decision whether or not uh, affirmed yung decision ng L A or reverse and set aside. Ibig sabihin, pag reverse and set aside, kung sino yung nanalo, matatalo na yon. Kung affirmed naman yung nanalo, panalo ulit, no? So, yan ang decision. Kapag uh, hindi satisfied sa decision ni N L R C Commission, pwede mag-file ng motion for reconsideration or M R. So, in all these things, kung titingnan mo, sa mga normal na decision ng kaso, wala nakalagay dyan na closed and terminated. Okay? Kailan ba nagkakaroon ng closed and terminated? No? So, kung ganito halimbawa, um, bago nagdesisyon, merong mga usap-usapan na magkaayos na, et cetera. So, nagkaroon ng negotiation, ganito, may offer, o ganito na lang, bayaran ko ang ten thousand. Uh, kapag pumayag naman yung complainant na bayaran ten ng ten thousand, hindi naabot na sa desisyon yung uh, kaso. So, kung sa level ni L A yan, nagkaroon ng settlement, hindi magiging closed and terminated na, no? Kasi hindi na umabot sa desisyon na point. Ganon din sa N L R C Commission, halimbawa on appeal, uh, wala naman kasing uh, bawal na nag-uusap kayo, complainant sa respondents, while pending yung case ninyo. So halimbawa, nag-uusap sila, nagkasundo, o ten thousand bayaran na lang kita, settle na tayo, tapos na. O, kapag ka ganon, di magmamanifest sila ngayon kay N L R C Commission na uh, mga, Your Honor, nagkaayos na kami, o, ito na, may release waiver and quit claim na, ito na, may compromise agreement na kami, uh, pumayag sa ten thousand. So, hindi naabot sa decision. Ang gagawin na lang ni N L R C Commission, instead na decision, ilagay dyan na closed and terminated na. Approved na ang kanilang compromise. Parang ganyan, no? So, doon nagkakaroon ng closed and terminated. Now, ang question mo, na closed and terminated na yung kaso, ganun yun, nagkaroon ng settlement. So, ang tanong lang dito sa facts of the case mo kasi, sinasabi mo na hindi kayo pumayag dun sa maliit na halaga. So, ang question lang, bakit naging closed and terminated na yung kaso? So, tingnan ninyo kasi parang multiple complainants ka, kayo dyan, ano? Baka mamaya, ang iba sa inyo na pumayag na doon sa sinasabi mo mababang offer. So, pwedeng naglabas ang uh, tribunal natin ng order na sinabing closed and terminated na pagdating doon sa ibang kasamahan mo. Pero kung ikaw hindi ka pumayag sa settlement, hindi pwedeng maging closed and terminated ang kaso mo insofar as ikaw yung concerned. So, basahin ninyo mabuti, itanong niyo sa lawyer ninyo kung ano ang nilalaman ng order na tanggap ninyo na nakalagay dyan na closed and terminated na yung kaso. Okay? Kasi kung hindi ka pumayag sa settlement, hindi pwede maging closed and terminated yan. Kasi required na may pirma ka, haharap ka kay arbiter o kay commissioner para sumpaan yung papel na ginawa ninyo. Okay? So, yan ang ibig sabihin ng closed and terminated. Now, if there's anything more, meron kang hindi nasabi na parte ng itong uh, ng iyong comment, sabihin mo na lang dito sa video na to, i-comment mo dito para i-discuss natin kung meron ka pa talagang uh, dapat i-resolve na question sa isip mo. Now, if you found this video helpful, please share this with your friends, your colleagues, family members, or any person you think may benefit from this information. And again, thank you for watching, and I hope you well, you and your family. God bless inyo lahat. Thank you, and I hope to see you in my next videos. Bye. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Yung Jamaica, saka si Frost.